I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Brother Jude, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sam, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isabel, I baptize you in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. No? Kaya sabi ng Panginoon, maging tulad tayo ng bata. No? Let's pray. Hallelujah, Lord. Panginoon, alam po namin, naniniwala po kami kung gaano kayo nagagalak sa umaga nito, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, meron lang isa na manumbalik sa iyo ay libo-libo anghel, milyon-milyong anghel ang nagpupugay, nagse-celebrate kapag kami nanunumbalik sa iyo, Lord. Pamilya po ang nandito ngayon, humaharap sa iyo, nangangako na ibibigay ang buhay sa iyo, Lord. Kaya dalangin po namin, Panginoon, na pagpapalain mo ang pamilya nito, that they will grow in faith, Panginoon. Ano man ang gawa ng kaaway ay sinasaway po namin, hayaan niyo po, Panginoon, sila ay lumago, Panginoon, sa kanilang pananampalataya. Lord, I pray that you will bless them financially, physically, emotionally, spiritually, Panginoon, that you will open the gates of heaven and that you will pour out your blessing to them, Panginoon, na mararanasan po nila ang pagpapala mo sa kanilang buhay at patuloy silang maa-amaze sa ginawa mo sa cross para sa kanila, for the forgiveness of sins, for the eternal life, for the joy of salvation, for the peace that transcends all understanding. Thank you for blessing this family. Maraming salamat po. We bless them. We thank you. We give you back all the glory, the honor, and praises. In Jesus' name I pray. Amen. Congratulations po. Congratulations. Welcome po natin sila. Welcome po ang bagong family members po ng Crowning Glory. Maraming salamat po. Let's welcome mga leaders. Welcome po natin sila.